Ang ating, wow, crispy na to. Ito na mga Bordz. Mm. Napakasulit ng laman. Kain! Mm. Wasdak mga Bordz! Ah, ngayong araw mga Bordz ay magluluto tayo ng laman ng scallops mga Bordz. Oh. Yan. Meron tayo ditong laman ng scallops. Bagong-bago at fresh pa ito mga Bordz. Ito yung gagawin nating adobo. At dito naman sa kabila mga Bordz ay i-crispy natin. Yan. Ito nga pala yung mga pampasarap na sangkap natin. At dito sa kabila. At yung iba nito ay galing lang sa garden, tulad ng sili, kamatis at tanlad ay dito natin kinuha sa garden. Tara mga Bordz! Gayat lang natin ito mga Bordz. Yan. Para sa ating adobo. Yan mga Bordz, nakapaggayat na tayo ng ating mga sangkap, ng mga rekado. Tara, tirahin na natin ito mga Bordz. Tara, lutuin na natin mga Bordz. Magmi-mix muna tayo ng harina at saka crispy fry. Bali, mga apat na kutsara lang mga Bordz para sa ating crispy scallops. At meron din tayo dito mga Bordz, cornstarch. Lalagyan na natin ng isang kutsara at kalahati. Ito kasi yung magka-, makakapagbigay mga Bordz ng crispiness. <laughs> You know. At maglalagay din tayo mga Bordz ng crispy fry. Mga isang kutsara at kalahati din mga Bordz. Para crispy crispy yung crispy scallops natin. You know. Maglalagay lang tayo mga Bordz ng kaunting pamintang durog, pangpabango. At para may lasa, pampalasang magic sarap. Yun. Tapos imikos-mikos lang natin ito mga Bordz. Oh. You know. Cooking lang muna tayo ngayon mga Bordz. Wala pa tayo, wala pa kasi tayong adventure. Hmm. Ihalo lang natin to. Yun. Hindi na natin lalagyan ng asin kasi templado na yung ating mga pa mixture na ginamit, gagamitin. Yun. Magpapaapoy lang tayo mga Bordz. <laughs> Libreng panggatong, pinulot lang natin dito sa may mga niyugan sa labas ng garden. Yan ang mga diskarte mga Bordz, libreng ano lang panggatong. Hindi na kailangang bumili.
Yan, magpapainit tayo mga Bordz ng mantika. No. Yun mga Bordz, dahil medyo mainit na yung mantika natin, ikukot lang natin to mga Bordz oh, sa harina. Tapos, unti-unti natin ilagay dito sa mantika. Lipat-lipat mo man. Mga Bordz oh, nasubukan nyo na ba tong scallops? Masarap to mga Bordz. At mausok. <laughs> Lagay na natin lahat Bordz ang sabay-sabay. Kung di nyo pa nasubukan ang scallops mga Bordz, subukan nyo dahil masarap. Kalinta. Paluto na mga Bordz. At naamoy ko na yung tagumpay mga Bordz sa ating niluluto ngayong araw. Yun mga Bordz, may luto na sa ating crispy scallops. Yan oh. Yan. Ito mga Bordz, crispy na to. Kunin na natin. Ah, wow. Kuha na tanan.
Na.
Ito na mga Bordz, luto na yung crispy scallops natin. Wow, mabango, masarap. Yung susunod ay mag-aadobo tayo. Yun o. Siyempre, gigisa tayo mga Bordz ng ating aromatics. Bawang. Alams na yan. Sibuyas. At kapag nag-aadobo kami mga Bordz, ay naglalagay kami ng kamatis. Yung iba siguro hindi. Tapos sabay na natin to. Tapos sabay na natin to mga Bordz, yung tanlad, para ma-extract natin yung kanyang aroma. Lagay na natin mga Bordz yung ating scallop. Yun. Bango. Lagay tayo Bordz ng, uy, ano to? Toyo. Uy, maitim eh. Ayun. Takpan natin. Mga Bordz, para mas lalong mabango yung adobo natin, lagyan natin itong sangig or basil leaves mga Bordz. You know? Yan. Dito na yan sa garden para mas mabango. Yan. Kunti lang naman. Yan lang. Wow. Lagyan natin ng sangig. Basil leaves yan mga Bordz. Mas lalong mabango at mas lalong sasarap. Maglagay tayo ng suka mga Bordz. Patanggal ng lansa.
Check natin mga Bordz. Wow! Grabe. Langhap na langhap mo Bordz ang, ang amo, ang bango. Yan o. Medyo. Mga Bordz, nakalimutan natin maglagay ng paminta. Lagyan natin ng kaunting pamintang durog. Lagyan natin ng magic sarap. Lagyan, lagyan natin Bordz ng kaunting seasoning. Yan. Bordz, kapag nag-aadobo kami para mas mabalanse yung lasa, ay naglalagay kami ng asukal. Yan mga Bordz, oh. Kunting asukal lang mga Bordz para mabalanse yung lasa ng ating adobo. Yan. Medyo bumaba yung kanyang sarsa.
Sarsa.
Yung kanyang sarsa mga Bordz, bababain lang natin ng konti. At goods na yan, tikman muna natin. Tikman muna natin mga Bordz to make sure na sakto na yung timpla natin. Wow! Goods na mga Bordz. Sarap ng panghipin. Ito na mga Bordz, ang ating adobong scallops. Wow. Yun. Wow mga Bordz, oh. Meron na tayong sausawan. Yung crispy scallop natin. At yung adobo natin na scallop. Yun. Napakaganda mga Bordz. Napakasarap. Napakabango. Yun, oh. Mm. Yan, kahit medyo madilim na dito ngayon mga Bordz dahil hapon na. Pero napaka sulit.
Ready na yung pagkain natin, oh. At subukan nyo to mga Bordz. Sulit na sulit to dahil napakasarap talaga ng scallops. Kapag may binibintang scallops mga Bordz, bumibili kaagad kami dahil masarap talaga to. Yan, simulan natin dito mga Bordz sa adobo. At yung crispy scallops natin. At syempre meron tayong sausawan. At kanin, di mawawala yung kanin. Kain tayo mga Bordz. Sarap na ito. Lagyan natin mga itong adobo mga Bordz ang uunahin natin. Syempre, lalagyan natin ng sarsa. Yan yung mga Bordz, oh. Napakasulit ng laman ng scallops. Yun. Mm. Kain. Mm. Sarap. Ayos na ayos talaga mga Bordz ng scallops. Mm. Grabe, sakto lang yung timpla. Mm. Crispy mga Bordz, oh. Saw-saw. Tingnan nyo mga Bordz. Mm. Napaka-crispy. Sobrang sarap. Mm. Oh. Ang laki ng laman. Mm. Sarap na ito. Oh. Mm. Mga Bordz, parehong masarap kaya nalilito ako kung saan dito yung unahin ko. <laughs> Crispy naman tayo mga Bordz. Grabe. Crispy scallops. Oh. Mm. Grabe. Mapapapikit ka talaga sa sarap, Bordz. Tapos kanin. Mm. Kain po.